I got you all to myself. Heart beats for you. Heart beats for you. Heart beats for you. Bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum.
So yun, makulay na buhay mga kaigan. Yun, dito tayo sa farm ni Kabelly. Meron tayong catering service dito. Magluluto tayo ng pangtanghalian nila. So yun, may biglang dumating na bisita dito sa farm ni Kabelly. So yun, ako yung naatasan magluto ni Kabelly po dito sa farm. So sila, bumiyahe po sila. May pinuntahan po. So yun, nandito tayo sa view deck. Yun, shoutout nga pala sa lahat. Kaya mga sumusuporta sa amin. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Walang sawang suporta po sa inyo. Ganda ng bundok oh. Makulimlim ang panahon. So yung mga kaibigan, makulimlim ang panahon. So yun, magluluto tayo dito. Kasama natin si Adam, tsaka si Anton, tsaka si Ate Rona. Si Ate Rona po, dito siya sa view deck. Siya yung nag-aasikaso sa mga plato, sa mga serve, sa mga pagkain po dito sa loob ng view deck. Tapos tayo sa kusina tayo. So yun. So yung mga kaibigan, meron tayong inihaw na hito, ay inihaw na tilapia, inihaw na pampano, beef kaldereta, tsaka fried chicken. Ano pa ba yung isa? Nalimutan ko. Yung konti lang yung lulutuin natin mga kaigan. Tagi 1 kilo lang po yung lulutuin natin. Yung mixed seafood lang po yung 2 kilo. Yung mixed seafood. So yun. Yun, nagre-ready na si Adal tsaka si Anton. So yun, si Ate Rona, hintayin pa lang natin po. Tapos yung mga gumagawa doon sa bahay, yun, nandun pa rin si Mori, nandun pa sa bahay, tsaka si Kuya Ambet, tsaka si Kuya Marlon. Nandun pa rin po sila gumagawa. So yun. Dito muna tayo, magluluto muna tayo dito sa farm ni Kabelly. So yan. Shoutout sa lahat. Yan, thank you, thank you. Maraming salamat po sa lahat-lahat ng sumusuporta sa Team Kabelly. Ganda ng view deck, oh.
So mga kaigan, puntahin natin si Adam tsaka si Anton. Nandito na ako nag-intro sa taas. Ayun na si Anton tsaka si Adam.
Good morning, mga Kaigan.
kaigan.
Don, okay na yung lulutuin natin, Don?
Okay na lahat po.
Mga anong oras kaya? Para mainit pa.
<laughs> Ayan, baka lalamigin tayo.
<laughs> So yung mga kaigan, dyan na tayo magluluto. So yun. Ito na yung ating pambikol gartar. Yan, pinakulungan ko na yan mga kaigan yan. Malambot na. So yung mamaya, igigisa na lang natin to. So yung mamaya, igigisa na lang natin. Patuloy pa. So yung mga kaigan, mag-start muna tayo dito sa baby back. So yun, ito na po yung ating kaldereta.
Mga kabeli yan. Kung pinakulo na yan.
So yung mga kabeli, dito tayo sa baby back ribs natin mga kabeli. So yun, titimplan lang natin to, tapos papakuloyin hanggang sa lumambot. Tapos gagawa tayo sarsa. 1 kilo lang po yung order nila. Tapos meron din tayong mixed seafood. Inihaw na pampano, inihaw na Tilapia.
Tilapia.
Ketchup. Ketchup mga kaigan. Tapos
Mama Sita's.
Barbecue marinade. Mama Sita's. Mustard mga kabeli. Ano yun?
Rosemary.
Rosemary mga kabeli. Kaya pakukuloy lang natin ito hanggang sa lumambot yung ating ribs. Meron tayong asukal. Yung time check tayo, alas 10 na ng umaga mga kaigan. Maya maya na po, darating na po yung ating bisita. Mix lang natin ito mga kaigan. Tapos pakukuloy natin. Hayaan muna natin mga 5 minutes. Tapos pakukuloy na natin. Thank you, Dam.
Low fire lang.
Mix ko ng konti mga kaigan. So mga kaigan, 11:20 na po. Yan, mag-start tayo magluto, parating na po yung bisita natin. Ito na po yung ating baby back. So yung malambot na yan. Tapos dito tayo.
Kaldereta tayo mga kabeli.
Dito kaldereta tayo mga kaigan. Fry muna natin yung ating patatas. Tapos carrots.
Fry ko lang ng konti yung ating carrots sa carrots bago natin ilalagay isa sa ano, bawang sibuyas. Ayos lang. Mga kaigan, lalagay na natin yung ating bawang. Sibuyas. Tayo lang natin mamula-mula yung ating bawang bago natin ilalagay yung ating karne. Mga kaigan, ito yung ating karne.
Para rito.
Timpla na natin ng toyo. Tapos,
Black pepper.
paminta. Ito, tomato sauce. Itong gata. Lagay tayo ng chicken powder.
Meron.
Tapos, tomato sauce. Mga kaigan. So, liver spread. Sige, tapos yung gata. Liver spread, mga kaigan. Ayun, 11:30 na po. Parte na po yung bisita natin. Tama-tama lang yung pagluto natin. Mainit pa yung ating
Tayo mga kabeli. Oo, mama, mga kabeli.
Coco Mama.
Unang piga.
Lagyan natin yung nagpakulo ng ating beef.
Stock mga kabeli.
Tignan lang natin matuyo ito, mga kaigan. Tapos titikman natin bago natin yung plating. Thank you.
Mga kabeli, magsibuyas tayo. Bawang sibuyas.
Namatay. Ano ba doon? Namatay. Ito yung ating bawang sibuyas. Lalagyan natin yung alimasag. So yung alimango pala yung nakuha natin mga kaigan. Ayan.
Mataba mga kabeli, mataba.
Ayan, gigisa ko lang yung alimango natin. Tapos lalagyan natin yung mga tahong, hipon, pusit, gulay. Tapos harvest na tayo. Ayun, thank you. Ano yun?
Okay.
Yung mga kaigan, okay na yung ating kaldereta kanina. Tapos ito naman tayo sa mixed seafood. Ito, pakita mo yung alimango natin. Alimango po yan.
Hipon mga kabeli. Hipon, hipon. Ito lang. Tahong.
Mamaya na yung pusit. Yan to. Tapos gulay. Carrots.
Carrots. Red bell.
Red bell. Kuha tayo ng konting tubig.
Hintayin lang maluto ito mga kaigan. Tapos plating tayo. Titimpla natin mamaya. Takpan muna natin mga 10 minutes. So yung mga kaigan, ito na po yung ating mixed seafood. 2 kilos po yung ating mixed seafoods. Tapos request niya, alimango yung ilalagay. Ito yung pusit. Lalagyan natin yung sweet chili sauce. Tapos oyster. Munting asukal. Ton, buksan mo pa isang sweet chili sauce. Wala ka rin. Itong natin to. Lagyan natin ng black pepper. Ton! Okay, boss, lahat. Hindi mo na ba bulos yung sulo?
Hindi naman kinalat.
Di ba, kaya pa kukunin ko lang to, tapos titikman natin. Pag na, plating na tayo.
Shout out kay boss.
Thank you. So yung mga kaigan, fried chicken na lang po yung lulutuin natin. Tapos ito yung iihawin ni Adam, ito yung pampano natin. Good size yung pampano natin. Tilapia. So yung iihawin na lang ni Adam to. Tapos tayo, magpa-fried pa tayo ng ano, tilapia. Ay, ano,
Chicken po, manok.
chicken. Chicken manok. Ito, dali mo na doon. Napainit ko lang yung kawali. Salang ko na. Fried chicken, Antonio.
Hello po mga kaigan.
Shout out sa boss.
Shout out kay Boss Belly. Ninong Kabelly. Shout out po.
Kayo, isa.
Kasama si Papa Rod. Ingat po kayo dyan.
Tsaka sino? Sino sama?
Si Kuya Didong. Tsaka po si Paring Kimpi.
<laughs>
Shout out.
Baby back ribs. Beef caldereta. Tsaka mixed seafoods. So yung mga kaibigan, ito na po yung inihaw ni Adam.
Pampano po ata yan, pampano.
Yung dalawang pampano tsaka apat na pirasong inihaw.
Apat na
So yung mga kaibigan, na yun lang po yung order nila. Kasi mga tatlong tao lang po ata sila o apat. So yun, hintayin lang natin, alas 12 na po. Hindi ko alam kung baka na-traffic lang po sila. Kaya ano, medyo natagalan ng konti. Tapos nagpiprito pa rin tayo dito ng fried chicken. Siya doon na yun, nagsasayang na ng kanin. <laughs> Tapos si Ate Rona nasa loob ng view deck. Siya yung nag-aasikaso. Ayun siya.
Ito po mga kaigan, nandiyan na po yung bisita natin. Hello po. <laughs> Sige po. Sige. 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 Oops. Bawi po.
So yung mga kaibigan, nandito na sila Sir Ren. Nakarating na rin sila. Hello po, ma'am.
Naligaw-ligaw kami. Punta kami doon.
Ano po, ma'am?
Oo, kamusta?
Ayos lang po.
Si ano, Kabelly?
Nasa ano po? Ay, mga kaibigan, nandito na yung mga bisita natin. Ayan, nagpipicture-picture na po sila. Galing pa ng Mandaluyong.
Ano nyo?
Dumi daw tires mo.
<laughs>
Lilinisin natin.
Mamaya, mamaya. Linis natin.
Sako, buro. Ay, nakdad, ayaw mo ng buro.
Buro po. Opo, burong Kapampangan po.
Doon po sa amin sa Orani, ano naman, yung burong kanin.
Opo.
Ito kanin din po.
Yung alima, ano ata, hipon yun sa inyo, ma'am? Yan, isda.
Hipon, Alimasag po, alimango.
Opo.
Jeffrey, ano yung catering yun sa Quezon?
Eat ikaw, baby. Gusto mo crab? Eat ka. Oh, eat ka. Halika. Bibigyan kita ng crab. Halika dito.
Ito daw.
Sabi mo, eat ka ng crab.
Lutuin natin yung bird.
Ito daw yung bird lutuin. <laughs> Luto daw bird yun eh. Luto yun ni Lolo. Buhay pa, buhay pa.
Mga kaigan, kumakain pa po sila.
Ano nga, blessing yung bahay.
Oh. Kaya may iniwan yung delivery. Hindi na ako Ano si
Ano si JP yata eh.
Ma'am, maraming salamat po. Ma'am, batiin niyo yung asawa niyo, ma'am. Si Sir. <laughs>
Ay, Kuya Jun, nandito na kami kay Kabelly.
Yan, shoutout po, Kuya Jun.
Sa wakas, after 4 years o 5 years, nakarating na kami kay Kabelly.
Yan, thank you po, Sir Jun.
Masarap ang pagkain nila.
Busog.
<laughs> Busog po. Sarap po. Ma'am, thank you po. Maraming maraming salamat.
Thank you din po.
Ano kami everyday, nanonood ng vlog.
Opo. So yung mga kaigan, tapos na kumain sila, ma'am. Tapos yung pong tira, pinatake up na po. Dahil babaunin pa sila sa Bataan, sa Lamindo. So yun, again, papahinga na po sila. Magala-gala na po. Eh, picture. Oh, ma'am.
Kami Dito ka dali, dito ka sa ano. Stand ka dito sa may ano. Stand ka sa may Kabelly.
Tingin dito, dali. Labas ang tiyan.
Taas, baby. Oh, yan. Kita mo na yung rice field. Kita rice field?
Yan po, kita mo.
Tapos ito ba?
Opo. Tingnan mo.
Ah, ito yung
Ay, beta mo.
Tara. Hindi, cellphone. Cellphone.
Ay, nakaano ba ito?
Sige po. <laughs> Ayan, ang ganda ng view. Sige po. 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2.
Po.
Thank you.
Mami, sa inyo, ma'am. Ayun.
Chase, bibigay niyo sa akin.
Apo.
Thank you po.
Ito okay na to.
Apo.
Salamat ha.
Ma'am, thank you, thank you. Maraming salamat po, ma'am.
Thank you po. Kami.
Apo.
Nabalot na.
Apo. <laughs>
Yun mga kaigan, tapos na po sila. Ay, pauwi na po pala sila. Yun, maraming maraming salamat po sa pagbisita. Ingat po sa biyahe. Thank you po, sir. Ingat po. Sige po.
Malayo ba? Malayo?
Sige po, malayo po. Sige po, malayo.
Kaya ba kaya?
Kaya po, kaya. Sige, kaya po. Sige po. Sige, kaya po. Malaki po. Thank you, thank you po.
So yung mga kaigan, yun, natapos din yung ating mission dito sa farm ni Kabelly. So yun, nakauwi na sila, ma'am. Ang kasama natin ngayon si Anton, si Mori, tsaka ay si Anton, tsaka si Adam, tsaka si... So yun, nagbigay ng pampasaya, Anton. Nagbigay ng pampasaya si ma'am.
Ay, thank you, thank you po.
Ayan.
Thank you po, ma'am.
Tira na.
Thank you po, ma'am.
Ma'am, thank you po. Maraming salamat.
Thank you po.
Ayan, nagbigay ng pampasaya. Yan, thank you, thank you po. Maraming salamat. Ingat ang lahat.
God bless all.
God bless all!
Thank you, thank you po.
Thank you, thank you po. Maraming salamat.